Okay. Nah, I, not, uh, sige, pinakiyaw ko kasi. Pinakiyaw ko. Eh, basta mura lang. 60 isa. Ano siya, para ano nila? Ano nila, yung saka, ano yun? SPA, grade 9. Hindi, iba yung flavor. Sige, tingnan. Maraming may avocado. Kulay green Ano po? Matcha milk po? Blueberry? Matcha yun, Davy. Hindi ko alam, green eh. Sige, bigyan nyo sila lahat. Hindi. may orange pa, o. Libre yan. Sige. Hindi. Bigyan mo sila, bigyan mo sila. na lang, anak. Bigyan mo sila. Sponsor ni Sir JP yan. Okay. Pili kayo Chocolate and choco. Thank you. Mama. Thank you, Sir JP. Sa blessing to ma'am. Sige. magbenta kasi na... Ah, hindi mo kami talaga. Sabi ko, dali mo sa value center ka yan. Ano Parang ano may isda sa'yo. Ano tayo? Ano Ano yung fish? Ano yung fish? Ano yung fish? Inumin nyo, nyo na. Marami pang sobra. Bigyan nyo si Nick Nick. Tsaka si MC. Si Lian pala. Iba yung flavor. Eh, kasi yan ang pinili mo eh. Eh, siyempre may vitamin C. Sige. Hindi ko alam eh. Oh, grapes siguro yan. Grapes. Sige, sige. Sige, sige. <makes> sige, anak. Eh, lemon anak eh. Ay, ano eh. <laughs> bigyan nyo lang sila. Yung mga siseripe, bigyan mo siseripe. Oo oh, nga, iikwan eh, na lang natin. Ay, gano'n? Oh, sige, sayang, ano. Ayun, si ano, si Lian. Ayun, no? Ayun, ayun, oh

Very good itong mga bata na to. Sige, sige. O oh, ayan, kuhanin niyo pa yung mga natirat. Ibigay niyo sa... Ito ay ano sa... SBA. Sa kristan Sa Cathedral yan. Father. Oh. Sige, sige. O kuhanin niyo na. Marami pa o. Oh. Kuhanin niyo na yan, nang hindi na siya... Siyempre, kasama sa buhay yun. Hmm. Isra pa, isra pa. Okay, okay tikman nyo lahat ng playboard. Lahat ng playboard, tikman nyo. Sige na. O, oh, yan. Oh. Okay, lahat. Tuhan, ubusin nyo yan. Ubusin nyo. Oo nga, may mga asim talaga. Eh, kung yan eh. Oh, ano pa? Sino pa? Wait, depan, bica nyusun niya si BJ. apa, eh ano? ada apa? ada